Yan, mga idol, oh. Good morning. Punta tayo ng Balayan at may pupuntahan tayong Three Mama Pig sa ating super, super agent na si Chacha. Tatagpuin natin siya doon sa May Arevalo Clinic. Going to Balayan tayo, mga idol, para punta sa Mama Pig. Kasama ko si Boss Denmark ng Bulacan.
Shout out! Shout out dyan kay Mama Pig.
Yan. Shout out nga pala sa mga tropang Bulacan. From Boy Baboy. Yan, mga idol, narito na tayo sa loob ng tubuhan. At kukunin na natin si Mama Pig. Ano bang date ngayon, pare ko?
22.
September 22. Time check, mag alas 9 na ng umaga. Kasama ko si Boss at saka si Madam Chacha. Yan. Ang mga idol, ang paligid, asul na asul. Napakadami ng smog, ang hirap huminga. Talagang kasi Boss Denmark, napasubo na. Pasubo sa putikan.
Lumaglas na ng lumaglas.
Yan. Napasubo na sa putikan si Boss.
Igan.
Nasa loob ng tubuhan.
Malayo pa.
Aray, paray, aray lang yata. Hindi.
Tapon lang ako.
Hindi.
Di mo kitang-kita dito yung ano.
Ah, palayan na eh. Higpit nga abot-abot dito talagang kuwan eh.
Kitang-kita oh.
Abot-abot dito ang usok ng Bulkan Taal eh, oh.
Ay, kita mo. Aray, danda, nakapatalak pa pala.
Saan ba kaya?
Mga idol. Taga na sa Kalaka. Matipok. Mas malapit to sa amin ang bulkan pero hindi naman ganitong kausok.
Ay, mababa ito eh.
Uhaw.
Ay, may hangin daw.
Uhaw, natataboy pababa. Kaya sabi ko, bakit ganito? Mas mausok dito.
Saan tayo pupunta pa? Yo.
Ito tayo ng palayan, mga idol, oh, luang, napakalawak ng palayan, din sa Balayan. Wow. Anong lugar, pare ko ito? Barangay Sampaga. Bayan ng Balayan.
Ang daming aanihin pang palay eh.
Puro palay. Nasa loob ng palayan namin titingnan Mama Pig.
Meron po, buti nadadala ng bulugan niya.
Ayan na.
Buluga pa magpupunta riyan. No.
Oo.
Kami yung kalaka ano.
Ah, shout out, shout out kay Boss Denmark sa mga taga Bulacan niya, kasama ko. Putik ang pinapasok ng tropa.
Ayan, kambing.
Ah, mga idol.
Dapat yan, reserve na reserve. Kukuha niyo dyan.
May babagsak pa rin din.
Layo ng lalakaran.
Hirap magpalakad na may pumasok pa sa palayan. Kasi pala mga idol, may mga kambing pa tayo dito na nakita, binebenta rin po ito. Ari po ang ating mama pig nasa loob ng kulambo. Yan. May kulambo pa talaga siya para hindi lamukin ang ating mama pig.
Galing! Ah, tagtag kung ano.
Palakad nyo kaya?
Ha?
Papalakad nyo kaya?
Eh, yan nga magpalakad niyan. Ah, si Mama Pig, maganda naman ang katawan.
Tago na. Kaya na wala.
Boss Denmark.
Siopaw talaga.
Siopaw na siopaw.
Lalo pa si Mrs.
Hinihintay daw lang ang idol ang mga asawa bago tayo magpulong. Ang lakas naman din ni idol ng mga tubig, ng tubig. Mga idol, oh, lakas ng tubig dito. Oh. Dito papunta sa palayan, oh, napakalawak ng palayan dito sa Barangay Sampaga. Yan, ng Balayan. Ang luang ng mga palayan. Daming palay din eh. Oh. Talaga namang ekta-ektarya, baka rin may 100 ektarya eh. Ang palay eh.
Patubig papunta sa palayan. Yan oh, mga idol. Kaya napakaganda ng palay oh. Kita naman yung mga idol oh, uhay na. Oh, ang ganda ng palay. Malapit ang maani ito. Yan mga idol, nakabili tayo dito sa Barangay Kahil sa Sitio Pulo ng isang mama pig na napakaganda at napakalaki. Kukunin na po natin ngayong araw na ito. Po, kinukuha na ng tropa.
Sagad mo diya, sagad mo, sagad mo diya.
Yan mga idol, ang ating nabili. Kakarga na natin. Balingkinitan.
Huwag mo ilahin, huwag mo ilahin, larga mo lang.
Sundot-sundutin mo na lang ang puwet. At ay lumakad si idol, tamad.
Pero kalawan niya palakarin sa liit ng tali eh.
Nadala sa nguso, sa ligan maluwan yan. Problema lang, madagos.
Wala, dadagos yan. Eh!
Pag nga, dyan na, dyan na, dyan na. Baka mahulog pa dyan sa malalim.
Yan ko na, yung kontador lang na baka ma...
Boss, wala kang sako dyan.
Sako, pahila.
Sako.
Sako na lang. Kuya, pengi, pera mo yun sa sako niya.
Ito mo lang. Sako mapatras.
September 22. Today is a good day para kay Boy Baboy. Shout out sa mga taga Bulacan.
Yun, shout out.
Yan. Ang ating mama pig na nadali ngayong araw. Kasama natin ang tropa. Mga tao ni Boss Denmark. Shout out nga pala kay Paring Lawrence, Paring Bune, Paring Mando, kay Jay, Paring Tolits. Shout out from Boy Baboy. Yan mga idol, nakadali tayo ng isa dito sa Barangay Kahil, Sitio Pulo. Shout out, shout out.
Shout out tayo dyan.
Yan. Medyo masiwal ang ating kinarga, idol. Talop ang kamay ng mga tropa. Yan, kakarga na natin yung isa, si Mama Pig.
Sabi mo,
Yan, si Boss Denmark. Yan.
Mama Pig.
Mama Pig!
Shout out!
Yan, mga idol, ating lilipat na si Mama Pig dito sa truck.
Ah, dito masama ha. Ah,
God bless all, mga idol. Pa-like and subscribe nga pala, and notification bell mga idol. And share. Hanggang dito na lang muna mga idol, ang vlog ni Boy Baboy. God bless all.